Ayan, thank you, thank you po sa nagbigay ng mikang, gamagori mikang. Ayan, super tamis. O, diba? Lumabas ka lang sa, sa bahay, may magamagori mikang na ako. O, super tamis. Okay, salamat po sa nagbigay. Hmm. Tamang-tama, masakit ang aking lalamunan. Ah, maganda rin vitamin sa katawan. Ah, ayan po ang gamagori mikang. Okay, o, sige po, bye-bye. Kainin ko na to ngayon. Okay, kainin ko na siya ngayon. Bye-bye. Ah, sarap-sarap po niyan. Napakatamis. Lalo yung maliliit. Super tamis po siya. Sa gamagori mikang eh, napakarami. Murang-mura pa. Mura, bigay pa. Mura na nga, bigay pa. O, diba? Okay, bye-bye.